Hi guys! Adi kami yana sa Plaza Escudero. Guys, yana ak sa iyo kuan. Tips sa mga naghahanap ng trabaho, hiring sira ngay-an didi. Kuan, an trabaho mo la, apira starting, 5K starting. Kaso an imo trabaho, damo ngadi bakante. <laughs> 16K. 16,000. Mas maupay ini ngadi paggab-i kay nag-iilaw iton siya. Blue. Yan, sugad siton. Every corner, yaon siya agihan. Didi, didto, didto, didto dapit. Yan, pa-circle na siya. Nag-iilaw liwat ini. Mga roses liwat. Ako, nagtrabaho na ngadi bilang butterfly. <laughs> Di man matanglay, malingkod ka la. Pag may tawo, malukso-lukso ka. <laughs> I-entertain mo la muna. Hi guys! Adi kami yana sa Plaza Escudero. Sa Casiguran ini dapit, Plaza nira ngan adi didi sa plaza. Yaon. Ada, Plaza Escudero. Adi guys, 16K roses. Tada! Mas maupay ini ngadi paggab-i kay nag-iilaw iton siya blue. Blue. Ngan sin, kalapit daw sini an pink roses. Di ko aram kung hain. Ini pala amo na imod. Yan guys, 16K roses. Di ba? Ang ganda. Ngan sin, gina-open la ini siya weekend lang. Free, free liwat man. Free di ba ini? <laughs> Para ini bayad, oo. Free liwat magkadi, kaso yana, aga pa man yana, kaya close pa. O, pwede magkadto ngadto sa butnga. Tapos, an kataking ko na sini, iday, yaon kuan. Pink roses man. Kay ini, nag-iilaw ini siya blue paggabi. Naimod ko la sa mga post and videos. Oo. Kaso, aga kami nagkadi. <laughs> Kaya, diri. Para ila-ilaw. Pwede magsulod.
Oh, sabi ko na, 16K roses. 16,000 ini. Dire tan maihap sayo-sayo. <laughs> Mas maupay magkadi guys gabi siguro. Siguro damo didi nagtatambay kay damo liwat nagtitinda didto ada man. Yan. Tapos may mga kuan ini didi. Siguro nangingisda ata sila. May mga bangka. Kadamo didi sa bangka. Ano ta? Ay, naiimod ang Mount Bulusan guys. Ito dida Mount Bulusan. An Mount Bulusan ngayon naiimod siya sa Lavezares na. Naimod siya sa Lavezares. Mao itong didi ang bulkan sa Bulusan. Oo. Adi kami yan na sa Casiguran. Casiguran na lugar sa Sorsogon. Mao pwede di guys maglakaw pag gabi, pag nag-ilaw-ilaw ini siya. Adi man sa nalakawan. Tapos pag abot nga to, pa-circle ito siya dito. Nalakaw. Ngansin, every corner, yan, sugad siton, every corner yaon siya gihan didi, didto, didto, tapos didto dapit. Ngan pa-circle ito siya dida. Let's go. Next stop, didto. <laughs> Paglabas sa kuan, pero dari ada na kadaan Casiguran. Oo, pasulod sini Casiguran na. Mao na ini siya di. Mao ini ang most visit place. Ada man guys. Ada man. Ambot nalimot ako sa ngaran. Ada siya kada. Ay. May mga balay. Balay. Ay, adi man. Nag-iilaw liwat ini. Mga roses liwat. Oh, yan. Kung dito 16K, adi didi. Ambot kung pera nala ini. Pero nag-iilaw liwat ini siya.
Pagsulod mo ngayon sa Casiguran, maimod mo na ito. Ito na dako na statue. Kaya, pag naimod mo na ito, harana ito dida plaza. Plaza na talaga. Kaluag, guys. Eco didi. Nag-eco. Ini police station. Tapos ano na, plaza na. Mga baratilyo. Ano, Casiguran Plaza. Market, market. Hello guys, papasok kami ng Irosin Eco Zoo Park. Hello. Oh, ito yung Irosin Zoo Park. At adi na kami sa sulod. Ngan, wara man siya bayad. Free la siya. May mga kuan didi. Playground for kids. Mas maupay sa mga kabataan kay damo talaga sira mahimo didi. Ato may balay-balay pa didto, may swing. Ngan damo an mahimo activities.
Ibalik ang pagkabata.
Inner child. <laughs> Adi pa didi, mayon pa didi. Swing! <laughs> Ayan.
Ako lang taglay mo, ha?
<laughs> O, sugad sila pag-swing. <laughs> Guys, yana pala ak paka-imod real life ostrich. Adi man siya. Haradok ngay-an. Kadako. Malala siya kuan.
Wala kanya, oh.
Ay, oo, duha la kanya siki, guys. Ito, sugad sini. Ay.
Malaki ba ito magkuan? Dalaga.
Sugad la sini, duha la adto man. Tama, tama, tama. Ito dito sa plaza, guys. Panggabi adto kay may ilaw-ilaw. Pag nagkadi kam, sunod ni Kuya R, mas unahon nyo an mga pang-aga na mga activities pwede nyo mga himuon. Adi ngadi turkey. Wait. Snow White and the Seven Dwarf. Adi ang garden. Oh, hawk eagle. Eagle. Ito siya, guys. Adi ngadi an mga buotan nga mga hayop. Nani ni? Zebra. Guys, yana ak sa iyo kuan. Tips sa mga naghahanap ng trabaho, hiring sira ngay-an didi. Kuan, an trabaho mo la, pira starting, 5K starting. Kaso an imo trabaho, kuan ngadi. Damo ngadi bakante. <laughs> Pili ka la kung nano ka na hayop. <laughs> Deer. Di man matanglay, malingkod ka la. Pag may tawo, malukso-lukso ka. <laughs> Ig-entertain mo la muna. <laughs> Kadtuan ta didto ito, kuan. Tree house. Pwede dito sa butterfly. Ako nagtrabaho Makakaimot ka na ngadi mga kuan. Mga zoo. Mini zoo. Okay. So, damo na tao, guys. Uwi na kami. See you on our next destination. Goodbye.